Eh, then nag-CR ko, syempre matagal yun. Paglabas ko, ang daming tao nagpapapicture. Yeah! Sige po, nag-print na kayo eh. Kaya lahat na nakaamoy ng air na ko kanina. Okay na. Naiwan ko sa CR. Maghiwalay kayo, bawal magmahalan. Gusto ko yung sinusubuan. Ah! Ang lamig. Tinulak ako? Gusto ko rin yan. Bilisan mo na. Pinrepare mo na yung plato mo. Tumabi ka na sa akin. Bilisan mo. Bilisan mo, kakainin pa. Kakainin ko pa to. Kakainin ko pa to. Sarap-sarap ng view. Ang sarap ng view. Ay. Ay, kiss? Alin? Ah, okay. Ay, napagod ako! Ay! Nandito kami ngayon sa Antique. Nakadress ako. Nakadress din si Mika. Ay, <laughs> pupunta kami sa pinakamalamig na part sa Antique. Suot namin yung mga pinakamaninipis naming damit. Para kasi ito si Mika, gusto kasi siya niya, lambing-lambingin siya ni Yayoy. <laughs> Kaya sinuot niya ganito para maging comforter niya mamaya si Yayoy.
Sobrang nipis. Kita pa panty ko. May effect to.
E-effect yan. Siyempre makikita niya giniginaw ka na. Pakita mo sa kanya, eh, lamig-lamig naman dito. Parang kaping ka niya, ganon.
Feeling ko ako maninigas eh.
Okay lang yan. Tingnan mo, pag nanigas ka, pati daliri ni Yayoy, maninigas. <laughs> Kasi kita yung panty. <laughs> Hindi, yun naman target namin.
Nag-boxers na ako.
Yun ang target namin ngayon. Akapin siya ni Yayoy maghapon magdamag. Ay! Eh, pahapon na pagpunta kami doon kasi medyo malayo siya, mga 1 hour. So, anong oras na ngayon? Alas 3 na. Alas 3 na. Punta kami doon alas 4. Ang lamig na nun sobra. Tumutubo mga strawberries doon. Ganun nga lamig doon para siyang Baguio.
Parang Baguio.
Oo. Kaya kailangan natin pumunta doon para ano.
First time ko pa naman dun.
Oo. Ay! Oh my God. First time mo doon? Ay, talagang hihing ka sa lamig doon. Pero at least, malaki si Yayo, yakapin ka niya.
Oo, laki
Mawawala yung ano, yung lamig. Ganon.
Sakop ako dun.
Ang problema doon, baka mag-init ka naman. Shoot, a kiss. Ano pa naman si Direk? <laughs> Oh my God. Gumaya ka! Pupunta tayo ng ano, pupunta tayo ng bundok, magka-hiking tayo. Ay, Ani-chan! <laughs> Bilisan mo! Si Mika, bilisan mo. Eto, kailangan paturuan maging gentlewoman. Man, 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 man! Nagkamali lang. Pasensya. Buksan mo na. Ani-chan! <laughs> Ay, gentleman. <laughs> Alam mo tawag dito, boss? Girls bonding! <laughs> Gender reveal. <laughs> Bonding Lang, walang girls. Ah, okay, walang gender reveal. <laughs> Papunta na kami ng bundok. Are you ready, Derek?
Kanina pa.
Baka ako yung mag-enjoy ngayon bakla.
<laughs>
Damay-damay pa ako. Ito pala may agenda eh.
Punta na kami doon sa ano, somewhere. Are you ready, Derek?
Somewhere saan?
Basta.
Saan mo ko dadalhin?
<laughs> Mukhang ginaganyan, baka dalhin talaga kita doon. <laughs> Sa langit! Sa langit! Ayun na, bundok kasi yun!
Saan?
Bakla ako yung mag-enjoy, hindi ikaw. <laughs> Ina-excuse lang kita. Ako talaga mag-enjoy. Ayun no, yun yung pupuntahan namin. Yun yun, di ba? Yung bundok na to.
Hindi ko alam. Ikaw yung dadala sa akin dun eh.
Dadalhin kita ng langit. Oh my God! Ay! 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 Huwag mo akong ginaganyan, Amiche! Ay na. Hindi masaya yun. Nagkwento ko, wait lang. Ay! Nasira! <laughs> Nakakahiya! Hindi kasi, tain-tain na ako. As in, tain-tain na ako! Tama yung balahibo ko.
Kasi,
And then, nag-CR ko, syempre matagal yun, di ba? Mga, sabi na 10 minutes.
oh, ten.
Tayo paglabas ko, ang daming tao nagpapapicture. <laughs> Nabidyohan ko konti lang. Wala na. Ang bilis ko sinara yung pinto. Tangina ako sa... Nakapila sila. Nakakahiya! Grabe! As in, ang dami kanina. Konti lang na picturean ko. Nakapila sila, papapicture daw. Hinintay pala nila ako at matapos na. Lesson learned, kailangan natin ano, mag-CR bago umalis. Diyos ko, nakakahiya ko. Diyos ko. Sana hindi nila inamoy yung CR. Ah! Nakakahiya!
Tae ni Queen Money.
Tubol ni Queen Money.
Nakakahiya! Diyos ko, alam mo yung parang pwede naman sila lumayo ng konti.
Tubol ni Queen Money.
Para magpa-picture kung sakali malalabas ako ganun. Sa pinto talaga!
Tutok. Pagbukas, amoy yun.
Siguro nakikita, naririnig nila yung utot ko sa loob.
Pati yung paglaglag mo pupo, no?
Kumakanta pa naman ako kasi nagtitiktok ako sa CR. Tapos, tayo, tayo. Gumaganon pa ako. Tay!
Iri ka pa, te.
Nakakahiya. Nabidyan ko konti lang. Diyos ko, embarrassing. <laughs> A-upload ko to siguro mga 1 month after para... Diyos ko, nakakahiya.
Shoutout mo ako, nasan tayo? <laughs>
Ayoko. Ayoko.
Triumph Home Depot.
Ay, gag! Mo. Ay, Diyos ko, ang sakit sa loob.
Save money.
Umiiri pa naman ako kasi masakit talaga yung tiyan ko. As in, parang hilab na hilab siya. Alam mo yung part kapag hilab na hilab ka, dahil talagang yung iri mo talagang ay, po. Naalala ko.
Eh di ano yun, te?
Pinutol mo tayo, no? Pinutol mo?
Hindi ko pinutol. Hindi ko naman alam na maraming tao.
Malabsak yun, malabsak. Yung gantok. Ganun yun.
Nasa probinsya pa naman. Ay, Diyos ko, nakakainis. Ay, ayoko na. Sira yung tsinelas ko habang tumatakas sa kanila. Diyos ko!
Hindi na daw sinusuot ni
Diyos ko, tumatakbo ako kanina, hiyang-hiya ako. Tapos natatanggal pa yung swelas pala ng tsinelas ko, di ko alam. Diyos ko. <laughs> Nakakatawa!
Araw mo ngayon, te. Araw mo ngayon.
Araw ko na to. Nakakainis. Misa ka na lang tumakas, sira pa yung swelas. <laughs> Oo.
Pero, tinan mo yung salamin, tinan mo yung salamin. May pinapaskil sila.
Ayan, oh. Diyos ko, andyan sila.
Ayan, pa-picture daw sila. Tinan mo.
Diyos ko, hindi ako lalabas dyan. Diyos ko, hindi ako lalabas. Ikikwento ko sa'yo kung bakit. Bilisan mo! Nagwawala daw yung mga staff doon kasi nakita ko doon sa loob. Hindi ako lalabas kahit anong mangyari.
Kaya mo, may pinaprint silang papel, oh.
Ay, ayoko, ayoko. Ayoko, hindi mo alam nangyari kanina. Bumalik ka muna dito.
Ako tapos,
Bilisan mo! Na. Hello. Mamaya, magkikwento ko sa'yo. Bilisan mo. Diyos ko, nakakahiya. Kahit anong gawin ng staff dyan, hindi ako lalabas. Ah, Diyos ko, ano yan? Bakit? Ma'am, pa-picture! Walang paamoy. Sige po, nag-print na kayo eh. <laughs> Isi-show ko na yung face ko.
Sige, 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 sige na.
Sige, pwede. Go. Ha? Doon sa loob! Ayoko doon! Ayoko! Feeling ko naamoy nila yung
Yung Erna.
Masaya ka, ha? Huling tulong na itong gagawin ko sa'yo, ha?
Kaya mo yan, te. Halika na, bibidyo kita.
Samahan ka namin.
Tara na.
Sasamahan ka namin.
Nag-print pa, oh, ma'am, pa-picture.
Girls bonding!
Nakakahiya eh.
Guys, bonding ka dyan.
Sige na. Nakakahiya. Sige, go.
Game ka na, te.
Wait ko lang. Papapicture ako sa mga nakaamoy ng erna ko.
Mauna ka dun, boss. Mauna ka. Mauna ka. Pangharang kita sa amoy. Aragi.
Ayun na sila, oh.
Yan lahat na nakaamoy ng air na ko kanina. Kahit ano, kahit ano mangyari, huwag kayo pupunta ng CR. Baka may maamoy kayo. Ah, baby.
Run!
Feeling ko alam nila, kunyari, alam mo yung parang ano, alam nila tapos alam mo yung mga maangan kasi probinsya, yung mga ganon, tinatanggi. Ay!
Naman daw yun, tige. Okay lang.
Banta ko sa'yo. <laughs> Oh, tingnan niyo inaabot.
Gusto?
Okay na. Naiwan ko sa CR. Ay! Diyos ko! Kumakaway pa siya. Hello. Ay, naiwan ko sa CR yung wipes! Hi. Sana di nila. <laughs> Ay, Diyos ko, wag nila ako. Pagkatapos sa meron na, ayan, may magpapicture.
Nangyari?
Ito na nga. Ito ang
Nagkakagulo yung mga tao dun eh.
nakakahiya.
Ah, bakit?
Kasi di ba, nagsi-CR ako.
Ah.
So, syempre, iri-iri, kanta-kanta, tapos otot-otot.
Ah.
<laughs> Hindi matagal ako mag-CR, mga 10 minutes.
Hmm.
Pagbukas ko ng pinto, nandun pala sa labas ng pinto yung mga magpapapicture.
<laughs>
Nakakahiya! <laughs> Kaya sabi ko, di sana ako bababa. Kaya kasi baka masabihan ako man ako na nakatingin na ako kanina eh.
Ah. Hmm.
Sabihan ako, ay, Diyos ko! Alam mo yung pakiramdam pagkatapos ko, akala na-relief ako, pero pagkatapos ko napahiya ako. Tapos tumatakbo ko yung swelas ng tsinelas ko, natanggal! Natanggal! Diyos ko! Tapos inabot ko pa yung wipes, eh nakatingin yung isang ng ano doon. Yung isang nagtatrabaho doon. Inabot mo yung wipes nung nakikita nila.
Hmm.
Wala, hindi ka...
<laughs> Mabaho ba tayo mo?
Napepeya ako.
Mabaho ba?
Oo naman. Wala namang ano eh.
<laughs> Alam ko yun. <laughs>
Hilap na hilap ako. Isa ka sa mga lumalakap ng ano ko, no?
Oo.
Matamba kayo.
Alam ko yun kasi pag tuwing nagsa-CR siya, susunod ako. Kasi ano, sabi ko, ikaw ba yung galing sa CR?
Wag ka na, nagbibideo pa ako.
Ay. <laughs>
<laughs> Nakakainis! Hindi kasi, alam mo, na-relief ako, tapos after yun napahiya ako, tapos natanggal pa yung swelas ng tsinelas ko.
Nakakahiya. Tapos inabot mo sa akin yung wipes. Ang dami nakatingin na ano, na nag-work doon. Tapos sabi mo bumaba ako kasi magpapapicture tao doon.
Nakabang sila lahat.
Hindi mo ba alam? Yung naramdaman ko kanina, tapos pinababa mo ba ako?
Hindi mo naman nag-print sila ng ano, yung manager nag-print ng ano, papel o pa-picture daw.
Pa-picture.
Ano kaya, kilig na kilig sila sa loob. Wala, di nila naamoy yun. Sobrang kilig nila, di nila naamoy yun.
Akala mo lang! Akala mo lang. Naamoy nila yung sure ako. <laughs> Iba yung kinain ko kanina. <laughs>
Yung isa doon, hindi ka kilala. Sa sino Queen Money? Si Queen Money? Ah, si The Siblings! <laughs> Magaling nag-rap yun! Kilala ka ng siblings.
Magaling din. Magaling din. <laughs> Ayoko na. Nasusunod ko sa CR na ako talaga. Ah! Aka, pinapaihi ka sa damuhan.
O pag mahaba yung daan, te, bubuksan na lang ni Papa yung upuan, tapos tatapan na lang ang payong.
Oo. Payong, sa kalsada ko umiihi nun.
Oo.
Bakit yung bata ko, walang nagtakip sa akin? <laughs> Nakita.
So, independent woman ka na nun, te.
Ano ba strong independent mo? Walang pakialam sa akin, mama ko nung time na yon. Siguro iniisip niya, bata ka pa naman, wala pa nagpakialam. Yung pala, ako lang pala yung batang hindi tinatakpan pag umiihi sa kalsada. <laughs>
Kaya mo na yan. Kaya mo na yan, ah.
Wala na. Tapos pinost pa ni mama picture ko ng bata ako, wala man natakip ng pampers. <laughs>
Sticker lang.
Wala! Wala talaga! Hindi naman niya alam mag-edit, ano, sticker lang. Tapos proud pa siya, ito si Nika ng bata, oh. Pinapakita sa mga kamag-anak namin! Nakakahiya. Nakita niya pepper wrenching ko. <laughs> Ay! Diyos ko, tingnan niyo na lang yung fake friend ko. #FakeFriend. Hindi ako pinagtakpan kanina. <laughs> Ang saya.
<laughs> Look doon. Doon pa tayo, oh. Doon, oh. Mahamok doon.
Ay, ang layo nga ito.
Direct.
Ay,
Oh.
Direct.
Oh.
kinikilabutan na ako.
Pag may gasoline station na, CR.
Nako. Nako, wala na.
Ay, 30 minutes ba? Ay, ba't di ka pa sumabay ka sa akin kanina para ikaw na pagkamalan <laughs> doon? Nakakainis!
Bakit?
Hindi ka lang gagamitin. Hindi ka pa naki-ride?
Sumama.
Hindi ba lang sumama para siya yung napagbintangan? Isipin mo yun! Kala mo kaibigan mo na, pero hindi mo... Diyos ko! Wala, hindi mo talaga tunay na kaibigan pag hindi ka kaya magtakpan.
Di ba naman?
Hindi sumabay kanina! Sana man lang, di ba sinalo mo yung pangalan ko na ay siya, ako po yun. Eh, ganon. Ngayon ka pa nag... Diyos ko, after 10 minutes ng pagda-drive, tsaka ka naghanap ng CR, pwede naman kanina.
Iba naman yun eh.
Ano iba naman yun? Ano, ganda-gandahan?
Naiihi na ako.
Diyos ko, wala! 40 minutes!
Mamaya paihin, para makaganti ka, paihin natin sa dumuhan. <laughs>
Kaya nga, hindi enough yun. Gusto ko siya yung napagkamalan kanina. Hindi ako papayag! <laughs> Wala, 40 minutes ka muna bago mag-CR. Hindi ko man lang sumabay kanina. Bakit kawawa? Anong kawawa? Diyos ko. Kawawa ba yun? May isa ka lang pagtakbis mo lang ang pagtakpan.
Alam pa naman yung daan.
Ala, hindi ka true friend.
Rough road pa naman to.
Oo, rough road. Parang mukha ni JJ.
<laughs>
Kami 300. Diyos ko, hindi ba lang Pak! So, eto na kami. Oh my God, ang ganda ng view. Diba? Ay, sungit mo naman. Nakakainis ka. Ang pangit ng view tuloy. Bakit ba?
Tignan mo kasi yun, oh, nauuna.
Ay.
Hindi mo ako naalalayan.
Oo nga pala. Independent trans man. Magdapadapaan ka. Bilisan mo, tumakbo ka doon. Ayan. Ay! Ay! Nadapa! Nadapa! Hala, nadapa! Nadapa!
Naalalay sa akin.
Oh, wala umaalalay sa'yo. Ay, ikaw. Ay, nadapa! Hala, ako din nadapa! Wala, wala. Wala talaga. Wala.
Yung mag-aalalay dapat sa'yo, eh, takot na takot yan. Tinan mo, oh. Nanginginig yung tuhod.
Alam mo naman, 3 months pa lang yan, nagpapaalalay ka pa.
Ayun.
Ay, napagod ako! Ay! Ay! <laughs> Diretso yun. Kalpa naman to. Para matatanggal na, boss, oh. Para matatanggal na, boss. Hala! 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 Hala, matatanggal na! Hala! Hala!
Pinapawis ko.
Papalit ako ng pampers mamaya. Nagkakalala. Hala! Ayan na, malalaglag na daw. Ayan na, ayan na.
Yun na ano.
Ayan. Ay, napigtas, napigtas. Hala! Please! Ate, come to mama, come to mama. Come to mama. Come on, come on, baby girl. Ay, baby, <laughs> baby boy pala. Baby boy pala. Sorry.
Ano?
Okay. Lakad, lakad. Naka-pampers, oh. Naka-pampers. <laughs> Hala, naka-pampers. Talon, Mika, talon.
Oh, tignan mo.
Kagi.
Seloso na to. Wag kasi.
Hala, yung mga girls banding. Ay, ang cute-cute naman ng baby na yan. Ay, sus, galit na, galit na.
Pinagpawisan ako.
Hala, galit. <laughs> Okay. Pagod na ako. Maging third well. Direct! Hi! <laughs> Direct! Hindi man lang ako hug. <laughs> Alamig! May dalawa na to. Ang kapal na... Hoy! Hoy! Ginagawa niyo dyan? Maghiwalay kayo, bawal magmahalan.
Hindi pwede magmahalan. Ay, ang lamig. Hala, nakalimutan ko magbra. Tumatayo yung ano ko.
Ano ba yan?
Ay, sorry. Bawal magmahalan. Doon tayo sa taas. Sige na. Hindi ako nakakuha ng ano, ng lalaki.
Picture lang.
<laughs> Hindi ako nakakuha ng isang akap kay Al. Hindi kayo pwede magmahalan. Kung miserable ko, dapat damay ka. Diba? O bakit? O bakit? Tara na.
Minsan lang eh.
Manahimik ka dyan. Iti ka mo mga daliri. Bawal muna. <laughs> Bilisan nyo! Kain na tayo! Pagod na ako. Pagod na ako maging third wheel. Pagod na ako maging third wheel, tapos ipopost mo rin ako balang araw. <laughs> Alam ko na to. Alam ko na mga ganitong eksena. Ayoko na tumulong. Sisirain ko na lang kayong dalawa.
Tinawag mo ko fake friend.
Ay, fake friend ka talaga. Hashtag fake friend. For the future! For the future! <laughs> Kakain na kami. Pagod na ako. Umasa. <laughs> Kain na. Couple-couple sana. Pero sige, kayo na lang. Oh, kasi hindi ako inaaya nung isa dyan.
Kain ka na.
Nung, ay, thank you.
Ay, Gwen, kain ka na.
<laughs> Huwag ka maingay ito. Hawakan mo. Pakita mo kung gaano kami ka-sweet.
Bakit ikaw nag-offer ng upuan?
Shut up! Shut up!
Ito, kain ka na. Ay, sama pa.
Kakainis.
Para sa'yo ito.
Talaga.
Ah, pati ito. Ay, di. Sobrang ano naman.
Gusto ko yung sinusubuan. Ay, malamig, di ba? Malamig. Ay, ang lamig. Ay, ang lamig. Hala, ba't di mo binibigyan na? Sabi sa'yo, malamig eh.
Oh, jacket.
Ay, gagi.
Ayoko na.
<laughs> Alam mo, talaga minsan yung mga lalaki may pagka, alam mo yung parang emotionally 8080.
Nakakainis, te. Ayoko niyan. Malamig. Malamig, sabi mo. Ewan ko sa'yo. 80-80, 2025 na.
<laughs> Hindi, nakakaloka ka.
Malamig, te.
Malamig.
Oh, kape.
Oh, ano mas makapal? Yan jacket o yung taba mo? Alam mo na. Malamig.
Iyabol!
Ay, ay! Shoot! <laughs> Ang lamig. Tinulak ako? <laughs>
Jacket ito.
Ay, ayoko yan. Gusto ko rin yan. Gusto mo mag-init ulo ko? <laughs> Ayaw mo ako akapin? Ayaw ko akapin.
Okay lang.
Ala na, yun na yung ano nyo, hug nyo.
Pinagpapawisan ako, mainit na ba eh.
Sige, kakain mo. Ay, nag-iinit! Patingin nga, patingin ng daliri, patingin ng daliri ko. Ay, nakatigom pa rin. Hindi pa pwede, nakatigom pa. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Grabe. <laughs> Kakain muna kami.
Parang ano to, Direk ah, parang
Nag-init ako. Hala, parehas tayo.
double date?
Double date?
Ha?
Ay, tingnan mo.
Hoy, ang swerte mo, dinidikitan kita. Akin ba to?
Sa'yo yan.
Thanks. Sa'yo yan. Ano?
Okay, masaya ka na.
Mas masaya siguro kung dito ka upo.
Ayun na, ayun.
Bilisan mo na. Pinrepare mo na yung plato mo. Tumabi ka na sa akin. Bilisan mo.
Tatabihan talaga kita.
Bilisan mo, kakainin pa. <laughs> Kakainin ko pa to. Kakainin ko pa to. Bilisan mo na, umupo ka na.
Oo, upo ko. Paano ko upo ng sa camera?
Dito, ala, bakit nakatayo yung sopa?
Yan, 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 yan.
Grabe, ang sarap-sarap ng view. Ang sarap ng view. Ay, oh. Ay, ay, kiss? Alin? Ah, okay. Tumigil nga kayo. Bawal magmahalan. Ayoko ng ganyan. Umasa ko kanina. Wala kayong alam sa nangyayari sa akin. Masakit yung damdamin ko. Umuwi na tayo. Hey, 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 kid, kid.
Yes?
Where's your mom?
It's right over there.
Baby, that's a cow. It's not... <laughs>
This is my brother.
The horse?
This is my brother.
Oh, horse!
Kuya Kyle.
Kuya Kyle. Go to Kuya Kyle.
That's your tita. That's your tita.
Can I have your bubbles?
Just borrow.
Just borrow, yeah.
Can I have?
Sorry, I think it's mine. So, bye.
Ah, this is our property, ah. <laughs> Tinakbuhan ako.
Natakot ka lang yung kukunin mo.
Nasaan kaya mama nun?
Sorry, it's mine.
Pak! Pauwi na kami. Napapagod ako. Hello? Hello? Ay, <laughs> tara ba? <laughs> Pauwi na kami. Ay! Baka na bigyan kita ng helicopter mamaya, ha? Support ako sa lahat ng bagay. <laughs> Ano gusto ko mo? Ay, ready na siya! Ang sarap magbimbangan doon, no? <laughs> Bimbangan na! Pauwi na kami and grabe, napagod yung baby. Nakatulog na siya. Rockabye baby. <laughs> Ay, so sweet-sweet naman na ng dalawa na yan. Grabe naman. Napalitan ba naman ng Pampers? Ay, ang cute-cute naman niya.
Lalagyan ko na rin ng balsamo.
Ay, sus. Grabe naman. <laughs> Pauwi na kami. Ay, grabe. Ang lamig-lamig no. Grabe. In fairness, ang sweet-sweet na nila. <laughs> Sana all! Sana all!
Direk, ano na? Galaw-galaw.
Patikim lang. Patikim lang. <laughs>
Saan ba tikman?
Tapos eh.
Ba't ang ganyan? Nakakainis! <laughs>